Hi guys! Ang aking ikukwento sa inyo ngayon ay kung kailan ako nagsimulang magka-interes sa music at pagkahilig sa pagkanta. Ayun, ah, bago ang lahat, baka pwede pong makahingi sa inyo ng like at subscribe upang matulungan po ang aking channel at magpatuloy ako sa pag-upload ng aking mga videos. Ayun, um, kayo ba guys, kailan ba kayo nagkaroon or kailan kayo nagsimulang magkaroon ng interes sa music at pagkanta? Kasi ako, mula pa nung bata pa lang ako, talagang mahilig na ako sa kanta. Hindi ako natutulog hanggat hindi ako kinakantahan ng nanay ko. Ayun. Alam nyo ba, uh, ikwento ko sa inyo. Siguro mga ano to eh, nine, mga nineties, mga nineteen ninety-six siguro ganun. Nung time na yon, mga ano pa lang ako niyan, mga nine years old. Alam nyo ba na habang naglalaro ako or nasa duyan ako, nasa ilalim ng mangga, sa tuwing naririnig ko yung tugtog na yon, talagang ano, alam mo yun, nare-relax talaga ako. Kahit bata pa lang ako noon, talagang mahilig na ako sa music. Kaya once na marinig ko ang music na ito, talagang bumabalik ako. Feeling ko, bata pa rin ako. <laughs> Kayo ba guys, ganun din bang nararamdaman nyo? Ayun, pakinggan natin ang music na to para makarelate din kayo. Ayun guys, narinig na natin yung isang music na yon. Talagang, alam mo yon, mapapasayaw ka. <laughs> Tapos, uh, ito pa, yung isang tugtog na to, yung isang ano na to, talagang sikat dati to eh, yung mga nineties. Nagbabahay-bahayan ako guys, kahit nandun ako sa ilalim ng, ng alam mo yun, mga bulaklak. Nandun ako sa mga ilalim ng guyabano kasi may mga ano yun, may mga bulaklak yung ano nun, yung ibabaw ng guyabano. Kaya ano siya, parang narin ako na sa ilalim ng mga bulaklak. <laughs> Kasi yung mga gilid, yan, may bermuda kasi doon. Yun nga, naglalatag ako doon. Marinig ko lang tong tugtog na to guys, kahit di ako marunong sumayaw. Talagang, alam mo yun, sinasabayan ko siyang sumayaw. Pero alam mo yun, di naman talagang ano ba, alam mo yun, talagang bata eh. <laughs> Feeling mo, ang galing, feeling ko ang galing-galing ko sumayaw nun. Pero hindi naman talaga. Tapos, yun nga, pag naririnig ko ngayon yung mga tugtog na ganito, Parang wala, parang wala lang yung wala kang problema, wala kang iniisip. Oo, noon, nalulungkot ako kasi nga ganito yung kalagayan ko. Pero pag once nakarinig ako ng tugtog, alam niyo, naiibsan yung nararamdaman kong lungkot. Kaya dati, hindi lang ako mahilig sa tugtog, pati sa mga drama sa radyo, sa T V. <laughs> Sabi ko sa inyo, maghapon yan. Ayun, ah, parinig ko pala sa inyo tong isang tugtog pa.
Don't speak, I know just what you see. So please stop explaining.
Ayun guys, ano, nakarelate ba kayo? <laughs> Marami pa akong ipaparinig sa inyo na mga music na hilig ko noong bata ako at hanggang ngayon. Ayun, ah, sana din pala guys, punta kayo sa aking TikTok account, sa aking affiliate shop sa TikTok. Baka meron kayong mga gustong bilhin. Ah, bisitahin nyo lang aking profile. Punta lang kayo sa aking showcase. Ayan. Maraming salamat sa panonood ng aking video.